Guys, ito nga pala yung sibuyas dito sa Japan. Worth ninety-nine yen. Kung i-convert natin sa pesos yan, worth thirty-six pesos. O, di ba? Murang-mura lang. Isang pirasong sibuyas worth thirty-six pesos. Itong sibuyas na to, malaki to. Pwede nyo gamitin ng dalawang lutuan, kalahati or one fourth, tatlo, apat na lutuan, pwede na yan. Okay, welcome to Japan. Guys, sa itlog naman, two hundred forty yen. Itong kulay puti. sampung piraso to. Ito is i-convert natin sa peso is seven, eight. Mga eighty-five pesos. Mayroon naman ditong one hundred seventy, mas mura. Yung kulay brown. one hundred seventy. Convert natin sa pesos to. So, one seventy, eighty, forty, thirty, plus forty, seventy. seventy pesos guys. Itong kulay brown na itlog. Ayan. Punta na kayo sa Japan. Welcome to Japan. Ito naman ang kanilang, hmm, ang katawag na nga ito?
Palaya.
Ampalaya guys. Oh. Worth two hundred fifty-nine yen. Kung i-convert natin sa peso ito is uh, seven, eight, nine. ninety pesos guys, isang piraso.
Hindi na ako nakapaglaga ng itlog.
Oh. Yan na. Welcome to Japan. Ito naman ang ating kamote. Worth, worth two hundred pesos. Ganito kalaki.
Laga lang to, no? Laga lang to ngayon.
Yan. Kung i-convert natin sa, sa Philippine money yan is seventy-five or seventy pesos. Okay. Bili na kayo guys. Oh, kamote, di ba? Welcome to Japan. Guys, ito marinated liempo ng baboy. Worth four hundred seventeen.
Yeah.
I-convert natin sa pesos yan is thirty-six plus thirty-six. So, seventy, eighty. So, eighty pesos guys yan. Tatlong hiwa ng liempo. Tara na guys. Welcome to Japan. Guys, ito beer natin dito sa Japan. Asahi Dry. Worth one thousand four hundred forty-nine yen. Kung i-convert natin sa Philippine money yan is uh, one thousand is uh, three hundred plus uh, three, four, five, six, six hundred fifty guys. Ang anim na pirasong dry. Ganito kalaki yan.
Ito, sige. Ito na yun.
Ganito kalaki. Siya ay may five percent na alcohol na uh, uh, tawag ito.
Ah, okay.
Alcohol na nakahalo sa kanyang beer.
Para ba tayo lagayan ko yun?
Guys, ito yung pandesal dito sa Japan. thirteen piraso. Worth uh, two hundred ninety-nine yen. three hundred na sa Pilipinas o three hundred natin i-convert, three hundred yen. So, i-convert natin sa Philippine money yan is thirty-six plus thirty-six plus thirty-six is ninety. So, one hundred. Nasa one hundred pesos yan, thirteen pirasos. Guys, thirteen pirasos na pandesal, nasa one hundred pesos.